Hello, mga kapapi, mga kabisnes, sa mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kabisnes na minamahal. Ayan po, mga kabisnes, oh, sobrang ganda ng lugar ngayon. Ano po ito? Subic, Subic. Subic po, mga kabisnes. Kaya ang dami po mga kapatid natin na mga nagbabangka naman, mga kabisnes yan. Maganda po, mga kabisnes, oh. Yan ang isda. Dito po siguro yung ano nila. Pantalan po na po, mga kabisnes. Ito po yung palengke, mga kabisnes, oh. Subic. Ayan. At yun nga po ng mga kabisnes. Nahanap po sila ni ate kung saan sila, hindi ko po makita. At siyempre, hanapin natin dito, mga kabisnes. Sila malengke sila. At yun na, huwag kayong umalis, mga kapapi, mga kabisnes. Babalik na tayo. Ayan. Yun.
Ting lisurang dalan nato diri.
Oo. Grabe.
Ano si ate pa?
Dandahan lang, dandahan. Ayan.
Taluin mo ba?
Diyan ka, diyan ka, diyan ka hawak, eh. Diyan, diyan ka hawak. Okay.
Tindi yung ano, mga kabisnes.
Teka lang, teka lang, napulikat na naman ako.
Nirikot si ate. Mga kabisnes.
Okay. Okay, balik ka naman. Baka maano yung sa... Ito ka hawak, eh, diyan.
Oops. Diyan, sa may puno.
Yan, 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 yan.
Dumudulas, ha?
Okay.
Dumudulas. Te, wag dyan, te, yan, yan.
Yan. Oh. Dala.
Grabe yung ano, dala na kaya ni ate. Ayun po, mga kabisnes, dito po, mga kabisnes. Ayun. Ayun, mga kabisnes na minamahal. Vincent. Papa.
Ano kami, te? Thank you.
Hindi nga po, no, mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Nandito po ako ngayon sa likod ng van, ano po, mga kabisnes. Hinihintay ko po si Kuya kasi CR po sila. At siyempre po, doon ako sa dito. Nanggaling dun sa ano, galing doon sa may mga bangka na napuntahan ko kanina, ano po, mga kabisnes. Ayan po siya, mga kabisnes. Ayan, oh. <laughs> Maganda doon, Migo, no? Oo. Maganda. Ha? Ayun. Anong nakita mo doon?
Napakaganda dito, Migo.
Ha?
Napakaganda.
Napakaganda talaga. Oo, lugar. Oo. Kasi yun po kasi, mga kabisnes, bundok na yun. Bundok na yun, no, tol, no?
Oo.
Anong bundok yan, tol?
Bundok ng Subic.
Bundok ng Subic?
Subic man ito.
Ah, oo.
Oo, bundok ng Subic.
Pero ano ko, alam pala, palagay ko, mga ano yan eh. Mga sitio-sitio.
Oh, sitio-sitio ang tawag niya.
Sitio bundok na may kahoy.
Oh.
<laughs> Ano ba mga kabisnes, ano? Sityo ng bundok na may mga kahoy siya, ayun.
Napakaganda ang lugar din na ito, yung Subic, no? Kasi well known naman ito sa buong mundo rin itong Subic. Kasi dito nga yung pinaka bagsakan ng mga tinatawag nating surplus.
Surplus?
Surplus ng mga sasakyan.
Ah, ganun?
Oo, dito. Ay, pag bumibili ka ng surplus, kung halimbawa ay ano lang ba, kumbaga pasok sa budget, hindi mo muna kailangan bumili ng brand new.
Hmm. Oo.
Dito ka lang muna sa surplus, pero di kalidad pa rin.
Oo. Oo.
Oo, kasi mga made in Japan yung mga bumabagsak dito ng mga surplus na sasakyan.
Ganon.
Oo.
Ito, mga yan, mga binibigta yan.
Naalala ko mga kabisnes dito pa. Oh, ay ito ay may mga may-ari na yan.
Ah, may-ari.
Mga kabis, naalala ko lang kasi dito noon nung ako'y namamasukan pa ng pabrika.
Oo.
Umorder kasi yung kumpanyang pinapasukan ko ng tatlong sasakyan na 10-wheeler.
Oh?
Dito namin sa Subic kinuha yon.
Ah, gano'n?
Surplus lang siya. Pero ano, matibay, di kalidad, ano eh.
Tibay.
Puro Mitsubishi yung kinuha namin noon. Super Great Puso.
Oo.
Oh, dito yon, dito yon. Shout out sa mga Mitsubishi diyan.
Grabe, tibay.
Oo.
Ganda yung Mitsubishi.
Kalidad, made in Japan.
Made in Japan. Yan, mga original.
Oo. Kaya maunlad talaga tong lugar na ito.
Grabe kaganda, no? Kahit ano siya, simple lang siya na ano, wala kang makita na kung ano mga tambay-tambay, ano?
Bawal ang ano dito. Ang kanilang motor rito.
Ah, dito?
Bawal ang tamad dito. Mga kabisnes, bawal dito sa Olongapo.
Olongapo.
Bawal ang tamad.
Oo.
Oo, yun ang kanilang motor to.
Hindi, Subic kung nakalagay, mate.
Oh, ay, ito na nga yun eh. Oh, sakop naman dito eh.
Olongapo, Subic. Ah,
Bawal ang tamad dito sa kanila.
hmm.
Ah, hindi po pwede sila na tamad-tamad. Tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo ngayon nakakariton, oh.
Oo nga, ano. Oo nga, ano.
Yan malarga, oh. Kasi bawal na tamad dito.
Oo nga, ano. Diba? Saka ibang klase yung motor nila dito, tatlong gulong.
Oh, tatlong gulong.
Tatlong gulong ng motor nila.
Tatlong gulong. Kasi dalawa yung gumugulong, isa tapos dito rin yung paa naman, may paa.
Tapos mga, tapos isa yung may paa din.
Yung dalawang gulong, isang paa.
Isang paa, ayun.
Oh.
Ano. Okay naman.
Kaya three wheel pa rin.
Three wheel pa rin. <laughs>
<laughs> Di ba?
Sa gulong.
Sa pool, no?
Ah, oo. Ayun si Bong, oh. Mga si Bong. Ayun silang dalawa. Ayun silang dalawa ni Stong, oh. Ayun, no. At siyempre, manghuli tayo ng ano? Manghuli tayo ng
Ayun, abangan po ninyo mga kabisnes doon sa vlog ng Kabisnes Official at saka sa Papa Dins TV. Yung magiging ganap doon sa ating pupuntahan ngayon kasi bago daw natin hatid si MM ay maghanap muna tayo ng ilog.
Oo. Ilog.
Manghuli tayo doon ng isda kasi mayroon tayong bagong lambat.
Yung ilog na hanapin natin, may tubig.
May tubig. Oo, may tubig na ilog.
Tubig yun. Ayun po ng mga kabisnes.
Huwag yung ilog na sa libro.
Oh, yun.
Oo. <laughs>
Hindi. <laughs> Hindi kasi mayroon tayo ilog, mga kabisnes, na walang tubig, you know.
Ah, meron. Yung nasa libro, ah. Yung nasa libro. Kahit gaano pa kalaki drawing gusto mo.
<laughs> May isda din.
Lagyan mo pa na marami isda.
May isda din.
Oo, mas marami, mas maganda nga isda nakalagay doon.
<laughs> Joke lang po, yung mga kabisnes na. Para ano. Ayun, at hinintay natin si Kuya.
Yung mga business, hintay na natin si Kuya, nag-CR lang.
Oo. Kaya medyo
Maulan talaga sila dito, no? Kasi ultimo CR may bayad.
May bayad, oh.
Oo.
Bawal daw ito. Bawal may bayad ba?
May bayad.
Magkano?
Ha? 5 piso.
5 piso. Ligo. Ganun. Magkano ligo?
Pagligo yan, 20.
20.
Kasi para pagka medyo maralaki, para meron may libag mo, di mga limang timba.
<laughs> Ayun nga po mga kabisnes.
Oo.
Ayun. At babalikan ko po kayo, mga kapapi, mga kabisnes. Okay, balik. Ayun, grabe na ng bundok. Ayan po, mga kabisnes. Ay, tong.
Ganda, Cooler natin.
Paganda, oh. Doon na, mga agoy. <laughs> Uy, ang ganda, mga kabisnes, mga kapapi. Ang ganda ng lugar sa kabundukan.
Congrats! Vlogger na po si Kyla!
Ano bang tawag dito sa bundok na ito? Ano bang lugar dito?
Tralala. Tralala.
Ayan po, mga kabisnes. Balikan ko po kayo. Mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. At nakalimutan namin yung kaldero. Dito po tayo sa gitna ng ano, gubat. <laughs> Bundok po, mga kabisnes. Grabe, napakaganda ng paligid, mga kabisnes, oh. Ayun. Doon po kami pupunta, yon sa dulo na yon, mga kabisnes. Ay, mga kapapi. Ayun. At ang bilis ni Istong lumakad. Tong! Ayun, mga kabisnes, ha, pinamahal. Ang bilis mo lumakad, Tong! Ayan. Yun, at parang naalala ko tuloy yung probinsya namin, mga kabisnes. Sobrang bis at saka sobrang sariwa ng hangin dito. Ganun din po yung tubig. Ito, mga kabisnes. At nandito si Marlon, no. Ayun po, mga kabisnes.
Sir.
Hoy. Kanyang drawing niya, si Rene Rikistas po, mga kabisnes nila. Hi ka, hi.
Nananawagan nga pala ako, nawawala si Dingdong saka si Miriam.
Wow.
Pero nakakaraos pa rin ho ako. Pero Milk Tiangco, TN Daily. Pusong totoo lamang.
<laughs>
Everyday ko. Thank you, ah.
Thank you, thank you, brother. <laughs> Ang galing naman. <laughs> Ayan po, mga kabisnes, oh, napakalinaw ng tubig dito, oh, mga kapapi, mga kabisnes. Ayan, kabilaan ng ilog, oh. Ano, mga kabisnes. Ay. Ang tubig, mga kabisnes. Oh, grabe. Ano po mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Balikan ko kayo. Po, mga kabisnes, oh. Galing ng luto ni Bay. Gata-gata. Kasarap niyan. Ah, prito. Prito ni Migo. Ah, grabe. Ito po na, mga kabisnes. Cowboys, cowboys muna ngayon dahil gilid tayo ng ilog kasi hindi na makita.
Nakalagay na dyan sa may ano.
Ito na. Ito sa ako na sa diba?
Yan. Tapos nito, mga kabisnes, kain na tayo.
Nabaliktad na ba yan, kuya?
Oo, nabaliktad na, te.
Oh, okay na yan, no?
Muon natin. Sige, tara.
Yan. Ayan.
Kaya na, kaya na. Saan yan? Hugasan ko pa sa ulo.
Yeah.
Kasi ito pang ano ah, pang hindi ito, ito.
Yan na.
Pang ano mo dyan. Meron na to.
Para, ayun po mga kabisnes, balikan ko po kayo. Yung mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Napakalaki ng butas ng ano. Napakalaki ng butas, no. Grabe ito, mga kabisnes, oh. Yung ano, yung tumama sa gulong ng ano, kahaba. Ano, amigo?
Ha?
Okay ka lang dyan? Sabihin mo kapag ako naman, ha?
Ako na mag-ano yan.
Mga kabisnes. Pako talaga, sobrang haba ng pako nung ano. Ano to, bakal? Bakal tong.
Bakal.
Oh.
Kuan, yung steel bar, steel bar talaga.
Hindi, Ano?
Ginagamit yan siguro nung ano, Oo, Nag-widening sila, hindi nila na ano.
Construction. Sa kalsada.
Oo, ganun. Kalalim ng ano po, mga kabisnes, yung pako ng gulong namin. Dito, saan to banda? Saan na to banda ng lugar tong?
San Antonio na to eh. Oo.
Ano, Kalapakwan?
Ha?
Kalapakwan.
Kalapakuan? Ah, ano, Subic?
Ah, kapilya. Buti nga, nasa kapilya.
Oo nga, ano po mga kabisnes.
Buti natapat tayo sa kapilya. Walang problema.
Oo. Oo. Grabe.
Kaya na, nung nagtanggal ka ng matting no, Pinoy.
Ha?
Matting.
Oh.
Saan mo nilagay ito?
Yun po ng mga kabisnes si Kyla, tumingin din si Kyla. Kaya po na mga kapay, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Po ng mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Sobrang lalim, ano po mga kabisnes. Sobrang lalim, sobrang laki. Ayan. Kaya po mga kabisnes. Oh. Sama din sa pagtulong, paggawa.
Ay, pumasok ka na kasi ano,
More ano.
Maambon. Sa loob. Nasa loob kasi maambon.
Ako tol.
Baka mapakli na naman. Tulad ng isa.
Ano po na mga kabisnes. Ano tol, ako tol. Ito tol, try ko tol.
Ay, yung pantanggal ng reserva pala.
Ano mga
Pantanggal ng reserva. Ayun nga.
Ayan, Papa din siya.
Baka ng pantanggal ng reserva, no? Yung camera mo.
Ayan po ng mga kapapi, mga kabisnes, balikan ko po kayo. Mga kapapi, mga kabisnes, balik tayo. Ayun, inubagan na rin po mga kabisnes kasi mayroon kami din pinuntahan. Galing po ako doon sa ano, sa ilan ni Kuya. At ano po, nag-swimming din po kami sa ano, sa Subic, Zambales, ano po mga kabisnes. At yun na nga ano. Good morning, sir. Anong balita, per? Bakit ilang araw ka na wala, per? Ha?
Tapos yung ano to, inaasikaso ko sa City Hall.
Yung ano, kaso mo?
Opo.
Ayun. Ah, buti naman. Sige lang, sige lang. Si tatay nga kanina, maaga ko pa rin dinala ng ano eh. Ako na, tapos na ba si tatay?
Umalis yata sila.
Ha?
Umalis yata sila ng tatay Tim yung.
Ah, nagpunta doon. Ito lang magising oh.
No, hindi nandun ilong ko eh.
<laughs> Ayan. Ah, ito yun nga po ng mga kabisnes. Ang ganda na ng kwarto ni tatay oh. <laughs> Ayan oh.
Nakalak yan to.
Ah, nakalak pa. <laughs> May pintuan na rin ah. Ayun, tsaka ito po mga kabisnes oh. Ayun, nilinis na rin ni tatay. Maganda na yung ano ni tatay ah. <laughs> Salamin po yan mga kabisnes oh. Yung pinagtiyagaan ni tatay na gawin. Parang kondo ah. <laughs> Ayan po mga kabisnes oh.
Asan, asan, asan?
Tsaka dito po mga kabisnes. Ayun, may kwarto. Ito daw po yung kwarto ko, sabi ni tatay. Kaya lilipat po ako dito mga kabisnes. Ayun. Kaya maganda mga kabisnes, oh, yung sapin niya. Ginawa ni tatay. Ayun. Tsaka mayroon pang ano sa likod. Ah, maganda, maganda siguro pero ano. Ah. Ayun na po mga kabisnes. Doon si tatay sa ilan ni ano? Ni Oh, pero naramdaman mo kanina na pumunta ako.
Tatay Tim yung.
Opo, narinig po.
Dito kasi ako nakatulog ako doon kanina. Sa ano na yun, papag na yun. Madaling araw na kasi ako pumunta dito mga kabisnes kasi mayroon din pa rin po akong ano, pinuntahan na kaibigan ko na humingi ng tulong ano po mga kabisnes kasi yung kanyang kaibigan ay nasa hindi magandang kalagayan na po mga kabisnes. Mahirap na rin salitain mga kabisnes. At saan si tatay pumunta, per? Dito? O ganun. Ayun nga po no, mga kabisnes. At babalik na rin po ako doon mga kapapi, mga kabisnes. Maliligo kasi ako. Kaya ano, wala kasi ditong tubig, ano po mga kabisnes. Ikaw na muna ang bahala dyan, per.
Ay, to?
Ikaw muna bahala dyan. Ako lang yung bag ko, ano po mga kabisnes. Kasi nakalimutan ko doon sa kaibigan ko ngayon ito. Yun na sa likod ko. Yun, at saka ano na rin. Ano sinasaing mo doon?
Ano yun to? Mainit.
Ah, mainit tubig?
Nakapagsaing na pa ako.
Ha?
Nakapagsaing na.
Ah. Kaya ka na. Guys, ayos yung ano niya. <laughs> Bata.
Hello
Ayos yung ano lang ni Perly, oh, mga business, oh.
Hello.
Yung <laughs> Hello, hello, hello. <laughs> Yan. At yun nga po no, mga kapapi, mga business, hindi rin tayo makaano doon sa kabila kasi lalim ng tubig, iikot pa sa kabila. Ano po? Ano Perle? Dito na ako, Perle.
Ito, ingat.
At oh, ayan po no, mga business. Yan, dito sa ano, kasi yan. Na Per!
Dito, ingat to.
Okay.
Ay, hindi.
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. Ayun, bumabay yung bata. Oh. <laughs> Habol ka rin pala sa akin, habol ka rin. Ha? <laughs> Bye-bye. <laughs> Bumabay yung bata. <laughs> Ah, Perle! Perle! Bilan mo pala ng biskwit, oh. Ayan.
Mayroon pa pala ako ditong 20 pesos. Bili mo kay ano, jam, kay ano. Ayan po sa ma'am. Wala, pasensya na, mahirap si tito niya eh.
Sige, thank you to.
<laughs> Ayan.
Salamat.
Ano po, no?
Salamat.
Oh, sige.
Ingat ka to.
So, sige, salamat din, Bernie. Ingat. Ano niyo sa tatay dyan, ha? Alalayan niyo sa tatay, ha? Kasi pagka, ano, bibili na lang ako ng bigas at saka ano uli.
Sige to, ingat ka to.
Ayan. Oo, sige, Berle. Ayan po ng mga kabisnes. So, hanggang dito na lang po ang simpleng vlog na ito, mga kapapi, mga kabisnes. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama, suporta sa Kabisnes Official Papa Dins TV at Mrs. TV Official at Pamilya Kabisnes. At siyempre mga kapatid kong kagwang, ayun. Salamat, salamat sa inyong tulong at suporta. Siyempre sa akin po mga kabisnes, salamat din sa inyong ano, suporta at pagmamahal. Siyempre pasalamat po ako kay Kuya kasi kahit paano po nandun yung pagmamahal, pag-alalay sa akin sa binigay niya na panahon, oras, pagmamahal at siyempre sa lahat na bagay. Ano po mga kabisnes, nandyan si Kuya at si Ate. Papa Dins, nandiyan din, Boss Dib. Talagang sobrang salute sa inyo. At maraming salamat din sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga kamag-anak ko, sa mga kaibigan dyan na mga may mga tumatawag kaso lang sabi nila naka-subscribe sila pero hindi sila nagko-comment. Ano po mga kabisnes. Saka dyan, Day, kumusta ka na dyan? <laughs> Sabi mo uwi ka kasi ano na kunin mo yung dalawang mong anak para makaalalay dito kay nanay, kay tatay, ano po mga kabisnes. Yun. At yun nga po no, mga kapapi, mga kabisnes, thank you very much kung saan man kayo na panig ng mundo. I love you all sa inyong lahat. Never say goodbye. Tomorrow is another day. Birabanat lang po tayo, mga kabisnes naming minamahal. At siyempre, dyan sa ano, mag-shoutout tayo dyan sa mga kapatid natin sa ibayong dagat, mga over the world, you know. Ma'am Telma Payupay, shoutout sa iyo, ma'am. At Ma'am Jocelyn Torres, yun. Thank you, thank you po sa mga share at komento na pagmamahal sa aking magulang. At siyempre sa inyong abang lingkod, Kagwang Damulag. At siyempre kay Ma'am Tilma Payupay, yun. Good morning, good morning. At magandang tanghali, magandang gabi po. Ma'am Tilma Payupay, yun. <laughs> Ingat ka po, ma'am. At thank you, thank you sa iyong pagmamahal at suporta sa inyong Kuya Damulag, yun. At hanggang ngayon, kahit na hindi po ako nakakapag-upload ng ano, nandyan pa rin po kayo. At siyempre sa mga kasama namin, si Ma'am Nati Valdez, yun. Shoutout po sa inyo, ma'am. Ma'am Marie Rivera, yun. Shoutout sa inyo, ma'am. At Secret File, ayun, 143. Maraming maraming salamat sa relo na binigay mo. At nandun lang sa bahay kasi ayaw ko magasgasan, hindi ko sinuot. <laughs> Minsan sinuot ko yun, nung pumunta kami ni Kuya sa bundok, eh, nakakahinayang gamitin, ano po, mga kabisnes, kasi ano, sobrang <laughs> iniingat-ingatan ko po, remembrance yun sa mga taong nagmamahal pa sa akin. So, <laughs> thank you, thank you very much po, no. At yun, sa mga hindi po naalala, pasensya na po kayo, hindi po kayo. Kaya shout out na lang po sa inyong lahat. Sa lahat-lahat po ng aking subscriber, shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyong lahat.
Tayong lahat ay magkakasama. Tayong lahat ay laging masaya. Pagtulong nyo ay sigurado, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayong heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Hip, hip for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Hip, hip for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal Namin kayo. Ang dami mong natutulungan, hindi ka nag-aalinlangan. Pami-pamilya at pangkabuhayan, tunay kang ang maaasahan. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mga gawa mo'y kinalulugdan ng ating Diyos na makapangyarihan. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Minahal kayo ng mga tao, kahit saang panig nitong mundo, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Keep it for a heart of gold. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Tinadhana ka kay Marigold, pagkat mayroon kayo heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo. Pinuno kang may heart of gold. Mahal namin kayo. Mahal namin kayo.